Welcome to my vlog. Adik yara, nakita kong barko didi ha Anibong. Masaka kita nga di igbaw. Tutorta ka mo nga dihit barko ha Anibong nga sumagka. Tuman. Yun. Tara guys. Masaka kita. Iswaray sarit-sarit. Masaka la kita. Amin nga di guys. Sa igbaw. Guys, adit dagat taluyo. Amin itong dagat. Sakita nga di igbaw. Watawat ng Pilipinas. Watawat ng Pilipinas. three sixty view.